So, nagpapakulo na tayo dito ng giniling guys kasi late ko na siya nailabas. Frozen pa siya. Pakuluan na lang natin siya sa kaunting tubig. So, habang nagpapakulo tayo ng giniling, magbalat muna tayo ng ating potato. Sarap kasing lagyan ng patatas ang ating picadillo. Luto tayo ng picadillo. Huwag natin aalisin ang ating tomato sauce. Set aside muna natin siya. Naluto na siya, guys. Lagay tayong konting mantika. Lagay na natin ng bawang. Sunod na din natin ang sibuyas. Lagyan natin ng butter para mas masarap. Lagay na natin yung carrots. Yan. Ilagay na rin natin yung ating patatas, guys. Yan, para masarap. Hintayin lang natin siyang maluto. Saka natin ilalagay yung giniling. Madali lang itong maluto, guys, kasi maliliit lang yung pagkahiwa niya. So, luto na yan. Lagay na natin itong giniling. Ayan, sarap. Lagyan natin ng asin, paminta. Yan, masarap to guys. Yan. Lagay na natin ang ating tomato sauce. Yan, sarap. Nilagyan ko siya ng one cup of hot water. Yan. Haluin na natin siya guys. Sarap. Lagyan natin ng toyo. Konti lang guys, pampakulay. Lagyan natin ng konting asukal guys. O, ayan. Tapos lagyan natin ng egg guys. Tara, let's guys, luto na ang ating picadillo. Sarap. Kain na na.